Good morning mga buddy, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At yan, andito po tayo ngayon kila Kuya Jan, kila Nanay Gina, kung matatandaan nyo po. Sila yung tinutulungan nila Kuya Renjie, yung nakita din natin nung una, nung pandemic pa, na tinutulungan ngayon nila Kuya Renjie. Alam naman natin mga buddy na sila Kuya Renjie ay nasa probinsya ngayon. So, nakisuyo siya sa akin mga buddy na kung pwede, kasi kakarating ko lang kahapon mga buddy, galing akong Pangasinan. So babalik din ako siguro baka bukas ng gabi. So yun, nakisuyo muna si Kuya Renjie mga buddy na pwede kong pasyalan o dalawin sila dyan, Nanay Gina, kamustahin kasi hindi daw nila makontak, wala daw silang kontak sa kanila kung kamusta na yung mag-ina. At yun mga buddy, andito tayo ngayon sa harap ng bahay nila. Hindi ko lang sure kung dito yun mga buddy. Dito ba yun? Tanong-tanong ko na lang mga buddy kasi isang beses pala ako nakapunta dito. Pero di ko alam kung ditong gate o doon sa unahan. So yun, andito tayo mga buddy, papasyalan natin sila at kakamustahin. At para may pagbigay na rin alam natin kila Kuya Renjie. Kuya Reg, Ate LB, ingat po kayo dyan sa probinsya at enjoy po. So yun, punta lang ako dyan mga buddy, kamustahin natin sila kung nandyan sila at kung kamusta na yung pag-aaral ni Jan, di ba? Nag-aaral si Jan. Tsaka kamusta na yung mag-ina para at least din maano din natin, maalalayan. Tara mga buddy. Alas 9. Ang oras natin ay alas 9. Yung mga si Kabisato. Andito ata yan. Tao po. Andiyan pa sila Nanay Gina? Sila Nanay Gina po andyan? Sila Jan? Andyan po sila? Andyan si ate. Walang aso, te? Wala kang aso dyan?
May aso nakatali yung dalawa.
Ah, nakatali. Yung isa, nangangagat.
At wala sila sa ano?
<laughs> Ano, nasa probinsya sila, te.
Ah, wala silang kontak.
Wala silang contact eh. May cellphone na ba si Jan?
Opo.
Ayun, eh, ano kung kunin ko yung number niya.
Gising na sila?
Ako gigising. <laughs> Sige, ako na, te. Nakakaabala na po.
Yuri, pupunta sa maapod si Yuna doon sa kay Tuy. Sige na!
Ako na, te, gising ko sila.
Sige na.
Ito po.
Kaya, yan.
Ako po. Maniningil po ng upa ng bahay.
Opo.
Sino yan? Sino yan?
Maniningil po ng upa ng bahay.
Wala kami pera. Ay, si ano pa.
<laughs> Wala kayong pera.
Tulog pa.
<laughs> Hoy, Jan, kumusta?
Dumaan lang kami sa inyo eh. <laughs> Dumaan kami.
Oh. Anong nangyari? Ang bira.
Kada ko eh.
Good morning, good morning, good morning.
Kakagising ko lang.
Oo nga eh. Mag-ano ka muna. Magmurmuray. Baka bigla kang, nasaan na ba ako?
Gulat ako ha.
<laughs> Ha?
Wala kami pera.
Wala kayong pera. Maniningil ako ng bahay. Hindi pa kayo kumain.
Good morning po mga kabady.
Kamusta na?
<chuckles> Okay na po.
O, kamusta ang pag-aaral mo?
Hindi na.
<chuckles>
O, ayan, kamusta? Anong nangyari, nanay?
Late na.
Late ka na. Kumain na kayo.
Dumaan kami sa inyo nangalakal kami. Asan ang kalakal natin? Yung tubo na.
Ayan, ito yung kalakal nyo. Dumaan kayo sa bahay?
Opo.
Kailan?
Kagabi.
Gumanon lang. Hindi talaga sa bahay nyo, sa
Kagabi?
Opo, dumaan lang po kami.
kalsada.
Hindi dapat. Pupunta kayo sa bahay kasi kakarating ko lang din kagabi.
<chuckles>
Minsan kasi walang alam.
Galing akong Pangasinan. Kagabi lang ako dumating. Anong pagkain nyo?
Padaan lang naman kami.
Oo.
Anong pagkain nyo, Nay?
Wala nga eh.
Ay.
Natutulog pa siya eh.
Tulog na lang. Kuya dyan, anong nangyari? Bili tayo? Pagkain?
Hindi po.
Anong hindi na? May karinderya ba dito? Nay, bili muna kami pagkain sa labas saglit. Ha?
May motor ka?
Wala.
Wala pala eh. Doon na, saan kayo pupunta dahil?
Saan ba ang may bilihan na pagkain?
Pag ano no.
May karinderya? Luto na?
Ah.
Yung luto lang muna para makakain kayo almusal.
Naghahanap pa eh. Naghahanap pa.
Tara, hanap tayo. Dito ka muna, Nay.
Palengke mo na lang siya dari ano dar.
Hindi pa ata gising si Kuya dyan eh. Ano ka muna? Wag ganun, <laughs> stretch ka muna.
Yelda na lang dar para kahit ano dar tinapay. Tinapay.
Tinapay, kape. May mainit tubig kayo.
Init pa lang.
May pag-initan kayo.
Hindi kami na.
Eh, ano pa kayo, magsisiga pa kayo.
Hindi, ganyan talaga kami, gatong eh.
Hindi para mabilis. Ay, yung pagkain na kanin. No. Para may almusal kayo.
May super kala na wala ni.
Pasaan?
Ito.
Wala nang ano?
Wala. Ay.
Ay, ingat nanay.
Nawawala na. Nawawala na.
Kailan pa nawala yan? Pero ginagamit niyo dati.
Oo.
O, sige.
Wala rin nagbigay niyan. May nagbigay, may sponsor nagbigay.
Hindi, ano, para magamit, ipaano natin.
Mawawala na ng laman.
Nay, dito muna ako. Sama ko muna si Jan sa Pangasinan.
<laughs> Wag, ang layo naman.
<laughs>
Sinasabihan ko nga yan eh. Pag ano siya, wala na akong kausap eh.
Oo nga. Hindi.
<laughs> Ah, sige.
Bibili muna kami pagkain niya, Nay. Saglit para may almusal. Eh, para makalinis na rin si nanay. Hindi yung pagkain. So, hindi, ikaw na bumili. Kung ano yung almusal niyo. Oh. Kanin ha?
Opo.
Saka ulam. Tayo na lang kita dito.
So, yun mga buddy, si Kuya Jan. Bibili muna siya ng almusal nila kasi wala pa silang kain mga buddy, alas 9 na. At wala na rin ano, puhunan si Kuya Jan sa kanyang ano, pagtitinda, tapos hindi na rin siya nakakapasok. So, yun. Wala na rin silang pagkain mga buddy. Pabili ka na? Ano binili mo?
Chicken curry.
Kanin.
Opo.
Ilang kanin?
Dalawa.
Dalawa lang?
Opo.
Okay na yan? Extra ako ate.
<laughs> Extra.
Extra maglinis. <laughs>
Kukulit. Iniwan kasi dito ng pamangkin. Ano, palengke muna. Wala ka ba sampay doon sa likod, May?
Ay, Nanay Gina. Nanay, kain muna kayo. Kain muna kayo. Eh, lagay mo muna sa plato. Ayan.
Kain po.
Sige.
Eh, wala kang ginagawa ngayon.
Wala. Babalik na nga ako mamaya sanang gabi sa ano, Pangasinan.
Saan? Ah.
Oo.
At babalik ka na doon.
May ginagawa kasi ako doon.
Layo rin.
Gusto niyo sumama?
Oo.
Kasi wala tayong budget eh. Ilan tayo? Tatlo tayo. Kasi balikan, syempre, di ba?
Ah.
Pwede na yan. Makakapasyal kayo.
Sayang na.
Oo. Pero kung ako lang mag-isa, magko-commute lang kasi ako. Magbabas na lang ako. Mas makakatipid ng konti. Ang ganda sana makapasyal kayo doon na, eh, no?
Oo. Gusto ko nga mapasyal dun.
Oo.
Di pa to nakakapasyal sa ano, sa probinsya eh.
Ah, hindi ka pa nakapasyal. Nakakita ka na ng dagat.
Dagat pa sa Manila.
Oo, sa Roxas Boulevard.
Hindi, yung totoong dagat.
<laughs>
Yung may buhangin, ano, wala. Wala pa?
Ah, wala.
Wala pa?
Oh, ganda sana yung may sama. Sayang, ganda sana mga buddy, may sama to sila Nanay Gina sa amin. Eh. Yun nga lang, medyo mahal kasi ang budget mga buddy. <laughs> Oo, malayo-layo din.
Malayo-layo.
Pero, yan mo, malay mo, di ba? Kasi kain muna kayo. Nay, kain muna kayo, Nay.
O, Dar, kain ka daw, Dar.
Ay po, mga kabady.
Ayun, ilagay mo na sa ano. Sa lagayan nyo. Kain muna sila mga buddy. Si nanay naglalaban na. <laughs>
Hindi, pinapaglinis ka.
Tatanim na lang ako doon.
Oh, magtatanim na lang si Kuya Jan.
Oh, yun.
Oy, mag-aaragan si Kuya Jan.
Magiging magsasaka to.
Oh.
<laughs>
Hindi, ang pagkain naman na wala namang problema. Hindi ka naman matakaw eh. Di ba?
Oo.
Hindi nyo naman kailangan na ng mga magagarbong gamit, di ba?
Eh,
Mga buddy, tentative po yung mga buddy kasi wala pa naman tayong <laughs> ano, budget. Pero gusto ko sana silang may pasyal muna doon mga buddy. Kaya nyo, pag nakaipon-ipon tayo ng budget eh. Ngayon kasi pwede akong magsasakyan pabalik pero medyo mahal kasi.
dito kasi ang hirap na ang upahan.
Oo, mahirap talaga dito na eh. So sige, kain muna kayo. Mamaya tayo magkwentuhan at para makapag-almusal si Kuya Jan at Nanay Jean. Right? Oh, papasok na ako dito.
Kada
<chuckles>
Papasok na ako dito, Nay. Ay, dito muna. Ay, aray ko. Aray ko. Nananakit yung bike ni Kuya Jan ah. Ito yung napudpud yung gulong.
Yun sa likod po.
Ay, oo nga. Wala na mga buddy. Wala nang interior. Pudpud na rin ito yun.
Hmm?
Kahit mapalitan mo yung ano,
Kuya Buddy, hingi kami ng ano, ng bombilya, wa. Hindi.
bumbilya na.
Yan o, napunti kasi.
Ay, ito. O, sige.
Hindi, yun o.
Ayun. O, sige. Ano tayo ng bumbilya?
Solar yung isa eh.
Para may ilaw kayo.
Ito, ano ni Kuya Renjie yan, solar na yan.
O, ito yung napunde.
Opo.
O, sige, lagyan natin ng ilaw.
Hindi dapat may dito, maliwanag.
Dala ko na nga po diyan sa labas, yung bike ko.
Ha? Oo, dyan na lang oh, sa gilid. Dito, sa gilid nyo dito. Oh. Para maluwag kayo dito. Pero okay din naman na nandito sa loob pag aalis kayo.
Mm.
Pero pag nandito naman kayo, ilagay mo lang sa loob.
Hindi ko nga pa yung padlock.
Para, ay, ilagay mo lang sa labas pag nandito ka naman eh. Hindi man yung mawawala.
Mm.
Kasi tali mo lang. Wala ka bang lock?
Meron po, ayun.
O yan, nilock mo. Ayan, meron ka pala eh. Pero maganda rin, safe na sa loob. Kasi nga lang, medyo masikip kayo. Pero kung okay na ganito kayo, sige, okay lang naman.
Kasya naman po.
Kasya naman?
<chuckles>
Oo, sige.
'Pag natusok po 'to ng Tampax, butas na po yan.
Pwede na. Wala na. Wala na to. Kasi ano na eh, lumabas na yung ano nyo.
Hmm.
Yung mga flywheel niya.
Ganyan din po yung ano, eh, nangyari dun, eh.
Oo, tsaka delikado na rin to kuya dyan. Delikado na rin.
'Pag hinanginan pa po.
Tsaka pag gagamitin mo ganyan na, delikado baka biglang pumutok na mabilis takbo mo.
Hmm.
Kasi lang ka. Mabangga ka pa.
Oh.
Kaya kailangan yan mapalitan to.
Ipapatakbo pa po, eh, 'no?
Ha?
Anong bilis pang bili-bili at saka oo, sa school po.
Oo. Oo.
Gagamitin ko na ngayon 'yan.
Tsaka sa school mo, paano yun? Bukas, pasok ka.
Wala nga ako.
Anong oras ba pasok mo bukas?
Maaga po yun.
Anong oras?
Mga 8:00 po yung ano, eh, simula ng klase.
Oo.
11 po yung uwian namin.
Ng hapon. Oo, pwede.
Ng ano po, ng umaga.
Ang tanghali. O di, kahit magsakay ng tricycle.
Kaya mo magsakay pumunta doon?
Opo.
Oh, sakay ka na lang. Pasok ka bukas para makahabol ka. Sayang yung naumpisahan mo.
Hmm.
Sayang eh, ilang buwan ka nang pumapasok tapos biglang hindi ka napapasok, di ba?
Hmm.
Sayang yung naumpisahan mo, eh, malapit na bakasyon, no? Pumasok ka bukas, ha? Pasok ka, bibigyan na lang kita ng pamasahe mo, no?
Pwede po.
Pasok ka bukas. Huwag ka mahiya, baka nahihiya ka na pumasok kasi absent ka lagi.
Hindi naman.
Hindi naman.
Kasi gusto ko naman talagang pumasok eh.
Oh, ba't di ka pumasok nung nakaraan?
Malayo pa dun eh, maglalakad. <chuckles>
Dapat sinaga mo nang muna. Aga ka nang, igising ka ng maaga, di ba?
Hmm.
Pero ganun pa man, sige, pasok ka bukas ha.
Hmm.
Isang pasok lang, o Biyernes lang ang pasok nyo. O, tapos susunod, Biyernes na ulit. Yung matagal yung bakasyon mo.
Hmm.
Ang ano kasi dun para mabigyan ka ng certificate, magagamit mo yung pag nagtrabaho ka. Tapos ka kumain?
Opo. Tapos ako.
Oh, so, yun. Yan mga buddy, makikitulog muna ako dito kala Nanay Gina. Nanay Gina, matutulog muna ako dito.
Ah.
Sige.
Pagod ako mga biyahe sa mga buddy sa biyahe. Kaya dito muna ako <laughs> matutulog kila Nanay Gina. Hindi na ako uwi. Dito na ako.
<chuckles>
<laughs> Dito na rin ako kakain.
Ah.
<laughs>
O sige, basta sagot mo kuya.
Paano yun, kuya dyan, pag hindi ka nakakalakal, paano bibili?
Kaya nga, nagtitipid lang.
Binibigyan po kami pagkain.
Ah, binibigyan kayo nila ate?
Opo.
Yun.
Tapos pag walang pera, walang pambili ng tubig, sila po yung nag-aano.
Kakape ako dar, wala ang pinakulo.
Kumbaga, para, ano, utang.
Walang pinakulong tubig.
Babayaran nyo na lang pag ano.
Opo, kapag nagkaroon na.
So, yun yung ano, kalagayan nila kuya dyan yun. Pero at least, di ba? Hindi kayo ano, gumagawa ng hindi maganda. Yun yung iwasan nyo lang.
Opo. Kailangan kong sabi ng totoo.
Tapos yun, ang ganda nga sana makakapasyal kayo sa amin eh. Gusto ko kayo sama talaga. Nag-iisip akong paraan kung paano ko kami sasama.
Pag may budget ka na, sama mo kami.
Oo nga, Nay. Kahit isang linggo lang tayo doon. Kasi babalik din naman ako dito eh. O, di ba? Di, doon mo, relax-relax lang kayo sa dagat.
Oh. Ito, magsiswimming na, tapos mamaya maligo.
<chuckles> Ano, inalip po nga ito.
<laughs>
<chuckles>
Tsaka makakapagtrabaho ka doon, may mga aragan sa amin eh.
Ah.
Yung mga seaweeds, Nay, madali lang naman, mangunguha ka lang, mamumulot ka lang, ibibilad mo. Tapos pag nabilad mo, isasako mo na, ipapakilo mo na. Pag marami kang makuha, di magkakapera ka.
Ano ba yung seaweeds?
Ano siya, Nay, parang, hindi, yung mga damo sa dagat, parang damo sa dagat.
Suso?
Yung ginagawa namin. Kayang-kaya ni Kuya Jan yun.
Parang pampano, rekado na yon.
Oo, kayang-kaya ni Kuya Jan yun. Pero yun nga,
Kung mabigyan na po ng pagkakataon.
budget lang ang problema natin kasi medyo malayo.
Opo.
Malayo-layo din.
Tsaka balikan yun eh. Hindi naman pwedeng ako na lang uwi mag-isa, doon na kayo. <laughs> Pero kung magustuhan nyo doon na eh, pwede kayo magpatayo ng bahay nyo doon. Pwede ko kayong hanapan doon ng pwesto, malawak naman yung lupa doon. Pero kung sakali na gusto mo tumira sa probinsya, gusto mo talaga sa probinsya.
Oo. Gusto ko nga doon kasi maano doon eh, yung hangin dito polluted lang.
Matahimik.
Baka maboring ka lang doon na eh.
<laughs> Kausapin ni
Hindi ako maboboring doon basta may ano ko. Siyempre may gagawin akong may trabaho pa.
Kaya gusto ko siyang may sama na eh, para ma-experience niya yung mga ganyang bagay.
Oo.
kahit manghuli ng isda.
Oo, manghuli ng isda.
Gustong-gusto ko nga yun. Gustong-gusto ko po yan.
Para adid ng mga buddy, para ma-relax din sila.
Delikado yan Dar, malunod ka talaga.
Hindi na, ano sa amin, pag low tide, mababa lang hanggang dito lang ang dagat.
Ah, may oras.
May oras na low tide, may oras na malalim, high tide.
High tide.
Gusto ko nga sila maisama mga buddy para at least makarelax din ba. Tsaka ma-experience ni Nanay Gina, ni Kuya Jan, yung mga ganong bagay ba. Para magkaroon sila ng pamilya talaga, parang sa amin nila Kuya Renjie habang wala sila Kuya Renjie.
Ah.
Kasi sayang yung ano, yung mga ganong moment ba. May sasakyan naman tayo. Yun nga lang, gas lang ang problema natin. Pero hayaan mo na eh, malay mo, di ba? Loobin ng Panginoon eh, magkaroon tayo ng budget. May sama ko kayo nitong pagbalik ko.
Na pagkakataon na.
Opo.
Oo, kahit isang linggo lang tayo.
Ilang araw po abutin pag nakabike?
Pag nakabike, naku, aabutin ng mga 2 araw siguro.
<laughs> We?
2 o 3 araw.
3 taon?
Ah,
3 araw na magbabike ka
Ah.
3 araw lang pala eh.
papunta doon. Tsaka hindi kakayanin ng gulong, baka mahirapan nga, may mga paakyat, paahon.
Ah.
Maaklat pa.
Oo, mahirap. So, oh, pag nagustuhan mo tumira doon, nanay, pwede tayo maggawa ng kubo.
Tapos nagustuhan ni mama doon tumira.
Hindi nyo na problema ang ulam doon, nay, kung kumakain kayo ng gulay.
Oh, favorite.
Mga ampalaya, saluyot, labong, andun lang.
Ako nga ang ganyan eh, ampalaya.
Andun lang sa gilid.
Yung ano, yung talong, sarap iprito yun.
Oh, basta masipag ka magtanim. Ay, nako, magtanim ka lang ng magtanim.
Maray, marunong si Dar magtanim.
Marunong ka mamingwit. O isda.
Ng isda.
O, turuan kita mamingwit. O, mamingwit ka ng isda doon. Pero maganda, makita nyo muna. No? Mahirap kasi magkwento eh, na hindi nyo nakikita.
Mm.
Pero maganda makita nyo, tapos magustuhan nyo, pwede kayo doon.
Opo. Kontento na.
Kung may future ka doon, ano, Kuya Jan. Kasi pag, ano, pag nagustuhan doon ni Nanay Gina, dito ka lang sa Maynila. Tapos, pag ano ka na, pag okay ka na, di, saka mo kunin si mama mo.
Opo.
Kaya magpatayo ka ng bahay mo doon.
Ano naman ang course mo?
Anong course mo ba?
College ka pa.
Ano? Ano ba yun? Nakalimutan ko.
Pambihira yung course mo na ka.
Ano ko kasi sa kanya, hindi siya pwede mag-isa eh.
Yun nga. Hindi, pag ano, masasanay din yan na.
Pag nagkaisip na siya, yung bawa.
Oo, masasanay din yan pag ano na, pag talagang may gumagabay sa kanya.
Tsaka malay mo na makapag-asawa ka pa dun sa amin.
Oo, naku naman.
<laughs> Hayaan mo na eh, basta magkaroon ng pagkakataon na eh, may isama ko kayo dun, edi maganda na.
Dito, maano kasi dito.
Opo.
Nakaka-excite mga buddy, kung ako lang meron talagang madaming blessing talagang, ay nako, sasama ko kayo doon.
Sabi.
Hindi natin masabi para makarelax-relax din kayo. Kaysa nandito lang kayo nakakulong. Lagi nangangalakal.
Ito nakaalam eh. Saan kayo bumili ng bambilya dati dati?
Doon pa po sa Minimeda, sa baba.
Sa?
Sa may dinaanan pa namin sa dulo.
Bumili na to dati. Nakita ko na.
Ayun. Larga tayo at papahinga lang tayo mga buddy. Alright, paalam po.